Hi guys! Good morning and welcome to my channel. Kain tayo ng breakfast. Actually, day off ko ngayon pero nagpunta ako dito sa hospital because magkakaroon kami ng pictorial. So, ayun. Kain tayo. I have here, tingnan nyo yung rice ko, ang dami, no? Kainin lang natin yung kaya natin kainin. Tapos meron akong chorizo, meron akong egg, and then meron akong hotdog sa ilalim. So, I don't use na spoon and fork. <laughs> Gloves ang ginagamit ko. Kakamay tayo. Ayan, oh. Meron ako chorizo. Yan. And then, meron akong hotdog. Chicken. Chicken hotdog. And then, of course, I have here my coffee. You know, black coffee, of course. Ganito ako magkape. Ganyan. Tanggalin ko yung lid and then ganyan. Then, it's pure black coffee. Hindi nyo makita. Ayan nyo na. Sarap. Okay. So, syempre, para makita nyo, ganyan. Oh. Kain tayo, guys. I'm waiting for Dad. Ng alas 11, may pupuntahan kami. Punta kami sa casa. Kunin namin yung sasakyan. May pabigay ni Ethel Buba. Si Ethel. Let's eat. Sarap. Kain. Pag naubos ko itong kanin, hindi na ako kakain buong maghapon. Bukas na ulit ako kakain. Kasi, nag-o-OMAD ako with ano, with merienda. Konting merienda. OMAD is one meal a day. Kaya sa mga nagtatanong kung bakit pumayat ako, dahil nga nagda-diet ako. Pero ito kasi, kumbaga kakainin ko na siya in bultuhan. Tapos, gagamitin ko siya all throughout the day. Yung energy na nakukuha ko sa food. Kinakain ko yun pati ang ano, yung cover niya. Ano naman yun? Intestine naman yun ng ano, ng oink oink. Medyo basa lang yung kanin. Okay lang, hayaan nyo na. Kaon ta, Dok. Mangaon.
Kape. May pangalan ko yan, guys, kasi ang dami naming patients na may ganito. Same. Same talaga. Kasi syempre common man ang Aquaflask. So pag hindi mo nalagyan ng pangalan yan, once maiwan mo somewhere sa unit, pagkakamalan, di ba? So yun. Mostly talaga ganyan ang kulay. Maganda kasi siya. Maraming kulay yan eh. May maroon, may green, may gray, may white. Pero para sa akin, ito yung pinakamaganda. Hindi ko kayang ubusin yung kanin. Mahal pa naman ang kanin, 20. Kain, Sir Paul. Hindi kasi ako nagdi-dinner. Ang ginagawa ko, kumakain ako. Let's say for example, lunchtime, kakain ako marami. Kahapon, ang kain ko was, anong oras na ba yun? 10? 10 yata. Ngayon, ano pa lang, mag-alas 9 pa lang ng umaga. Alas, ay hindi pala, ay 10 ba? Kahapon? 10 or 11? Ah, basta let's say before 12. Before 12 ako kumain. So medyo napaaga ngayon kasi nagugutom na ako. Tsaka mamaya, para pag uwi ng bahay, ano na yung Hindi na ako mag-aano. Tawag to? Hindi na ako kakain. This is my second coffee. Second coffee ko na rin ito. So, pag uwi mamaya sa bahay, let's say, I don't know what time kami makakauwi ni Daddy. Magkakape ako. Last ko na yun kasi binabawasan ko na yung intake ko ng coffee. Before, kaya kong umubos ng 8 mugs to 12 mugs a day. Down to 6, down to 5, down to 4. Ngayon, 3 na lang. Ang goal ko is twice. Isa sa umaga, isa sa hapon. Yan. Basta ang kape is before 6 o'clock ng gabi. Hindi na ako magko-consume. Pero may mga times talaga na minsan, nabi-breach ko yung contract. Nabi-breach ang contract. Nabi-breach ko yung pattern kasi especially pag panggabi ako sa duty. Yan. Pero pag gulay ang ulam mamayang gabi, gulay ang kakainin ko. Kasi I love veggies. Dito kasi ang hirap pumili ng ulam. Kasi kung ano yung available, yun lang talagang bibilhin mo, di ba? Hindi naman masyadong busy sa loob. Dami naman nila. Daming staff. Sabi ko hindi ko mauubos. Naubos ko din naman pala. Pero dahan-dahan. Na ano ko na, nafe-feel ko na yung tiyan ko. Kasi nga, hindi nga ako kumain. So, empty yung stomach ko. Pag empty yung stomach, syempre pag may pinasok ka, mararamdaman mo talaga.
Choban, Choban.
<laughs> Nararamdaman ko na yung tiyan ko. Mabigat na kasi busog. Inubos ko talaga, no.
Ganyan ako kumain, guys. Yun lang, naka-gloves. Hindi ko inaano tong isa kong kamay. Kailangan malinis siya. Pag ano, kailangan kong gamitin yung dalawang kamay, di gloves ko din dito sa kabila. Pag napanood nyo to, kain na rin kayo. Bye-bye, guys. Kain na rin kayo.